Yan lang. Ito kay Sunny Boy. Hindi ko alam kung ano. Bibigay ko na kay Sunny Boy sa kanya. Kaso, ibabalot ko pa siya. Kape. Ito na lang isa malaki. Balot ko dito eh.
Binago ko ang lalagyan.
Binago ang balot. Ah, maliit pala naman ito eh. Lawak.
Guys, binago ko ang lalagyan kasi sikip.
Hmm. Kami nagbabalot. Okay, cat.
Send ko na lang kay Lal, kay ano. <laughs>
Ito pa eh.
Ipasok ako. Paano ko ba ito ilalagay?
Sayang.
Lalabini.
Mas Miller daw, pang diabetes ano. Hindi, tinakpan na yung aking ginugupit, tanggalin mo.
Ito kay Lalabs. Ay, sorry.
Ibabalot ko dito yung kay Sunny Boy. Para sa magdating din eh. Mm-hmm. Ayaw pa magupit.
Binago ko ang...
Ay, mukhang wala pala ako. Yung extra, hindi ko alam kung kumain.
Ibabago ko na lang kay... Di ba sabi ko kay Jay, pwede mo na maisama sa hand carry din yun.
Hmm.
Kasi nineteen yaso nito eh.
Ano ba? Oo.
Tama ba itong paglalagay ko?
Wala bang bote dyan?
Wala.
Guys, busy kami sa pagbabalot.
Balot ng papasko.
Si Ninang nagbabalot. Hmm, kasi pala.
Si Ninang nagbabalot.
Mm-hmm.
Ferrero.
Sa atin eh, pag binigyan kayo yung mga magjowa lang.
Spam at luncheon chicken meat.
Ay, yung magjowa lang binibigyan ng Ferrero dati ah.
Ano?
Oo, pag nabigyan kayo, tuntuan na ba?
Tama ba itong paglalagay ko? Ayan.
Wala bang mababasag dyan?
Wala. Ayan o. Oh. Ganda.
Ayan. Ang ganda.
Binago.
Pamasko. Paskong Pasko ah.
Binago. <laughs> Iriribon ito. May paribon ito eh. Nasaan na yung paribon?
May kumot pa ako katabi. Ang tali.
Nasaan na yung ribbon nito? Alam ko may ribbon ito. Ayan.
Ang dami kong jacket na pinawisan ako.
Upload ko pala sa short video. Ah, siguro ganito lang yung pagtali niyan, ano.
Yung ribbon mo lang. No guys, bye-bye na at kami magbabalot muna.